Kuya, ano masasabi mo sa hilaw na V P Sara? Ano ba ang gusto mong tanungin? Yung nagawa ba niya? Wala akong masabi, wala, wala naman siyang nagawa eh. Kung kabastusan at panlalait sa gobyerno, marami. Sa totoo lang, hindi yan marunong sumagot si V P Sara. Ang lalayo ng mga sagot niya sa mga tanong. Minsan, nag-iisip pa ng isasagot eh. Alam nyo, lagi siyang ano, nagpapa-interview at ang lagi niyang sagot pag may mga tanong sa kanya, hmm, pamumulitik ko lang yan. Minsan may pagkabungol din itong V P Sara natin. Lagi niyang ginagamit yung pangalan ni B B M pag may mga tinatanong sa kanya. Di ba napanood nyo naman yung about sa ano sa bar, yung sa kapatid niya, di ba? Tinanong siya kung anong masasabi niya doon sa video na yon. Ang sagot na naman, pamumulitiko lang daw yun. May video na, sangkot ang kapatid niya, paano naging puli- pamumulitiko lang yun? Lagi pang nangangampanya, ang lagi niyang binabanggit, kahirapan ng Pinoy. Mas better naman ngayon kaysa noon. Noong panahon ng tatay niya, ang mahal ng bigas, di ba? Nakakatakot na daw lumabas ngayon dahil marami na daw adik. Pero marami ang nagsasabi na mas nakakatakot daw noon kasi baka mapagkamalang kang adik. Ang sabi ni V P Sara, pinagtutuunan daw ni B B M ang paninira sa pamilya nila. Kailan naman nanira si B B M sa pamilya ng Duterte? Eh lahat naman ng issue na binabatikos natin ay galing mismo sa bibig ni V P Sara. Sa mga vlogger ni Duterte. Guys, makinig kayo ah. Tignan niyo mabuti ah. Hindi pa presidente si V P Sara pero ano ginagawa niya ngayon? Pinapakinggan lang ni B B M ang mga hinaing ng mga tao sa Bulacan yata yon, yung sa Prime Water ni Villar. Pero anong sabi ni V P Sara? Pamumulitiko lang daw yon. Si V P Sara, attorney ba talaga? O, parang hindi kasi nakapag-aral eh. Tignan niyo pag may mga meeting, ang sumasagot ang sekretary niya. Pero kung paninira, ay sos, kahit mag-isa lang daw niya, kayang-kaya niya. Hindi daw marunong maging presidente si B B M. Nako, V P Sara, marami nang naipasang batas si B B M. Ikaw, mayor pa lang yung pinanggalingan mo. Alam naman natin na ang mayor kayang hawakan ang buong bayan, pero ang bansang Pilipinas, hindi lang isang bayan yan, maraming bayan yan. V P Sara, kung talagang malinis ka, bakit umabot pa sa pagkaka-impeach ang pangalan mo? Pagkakataon mo na sanang ipahiya ang mga nagpa-impeach sa'yo. Sagutin mo ng tama ang mga tanong nila. Nangangampanya ka pero wala ka namang plataporma. Sa bawat apak mo sa stage, puro paninira ang naririnig sa bunganga mo. Puro patay-patay o ano man dyan. Lagi mong binabanggit ang pamumulitiko lang yan. Di mo ba nakikita na yan ang ginagawa mo?
Ang boto po sa Duterte ay boto laban sa impeachment.
Yan ba ang plataporma ninyo, V P Sara, para matigil ang impeachment? Ngayon pa lang sinasabi ko na sa'yo, V P Sara, isa kang Bakit may magandang kinabukasan ba sa B B M nyo? Ay wala po sa presidente yan. Nasa tao po yan kung paano dumiskarte at maghanap buhay ang isang tao. Yan po kasi ang mahirap sa pagiging panatiko ninyo eh. Kahit sino umupong presidente, suportahan po natin. Huwag po tayo mag-isip ng kung ano-ano. Nagagalit kayo kay B B M dahil nakulong si Tatay Digong. Maling mindset po yan. Paano niyo po makikita ang mga nagawa ng presidente natin kung bulag po kayo? Hindi po kasi kayo marunong mag-balance. Iisang panig lang po yung pinapanood ninyo. Manood din po kayo sa kabilang panig para mabalance po ninyo ang mga nangyayari sa Pilipinas. Hindi po magic ang pagpapaunlad ng isang bansa. Sa loob nga ng pamilya, tatlong anak, mahirap pang disiplinahin, buong bansa pa kaya? Kayong mga D D S, sabihin na natin kayo ang makukulit at matitigas ang ulo sa loob ng pamilya. Pasalamat kaya't mabait ang Pangulo natin sa kawalan ng galang ninyo at sobrang freedom of speech ay maaari kayong ipakulong at kasuhan ng Pangulo. Pero di niya ginawa. Tikom pa rin ang bibig niya at tahimik pa rin siya dahil sa pag-unawa at pagiging mabait niya. Di niyo ba napapansin dahil sa pagiging panatiko ninyo at pagsuporta sa mga taong ganyan, nagagaya kayo sa mga pagmumura at pag-uugali nila? Sa panahon daw ni B B M ay wala na daw galang at bastos na daw ang mga kabataan. Sa aking pagtulog, napapaisip ako, hindi kaya ito ng epekto ng napapanood at naririnig nila noon sa dating Pangulo? O di kaya anak sila ng mga D D S dahil okay lang naman sa mga D D S ang pagmumura eh. Isa ito sa mga hinangaan ko kay B B M, ang pagiging tahimik niya bago siya magdesisyon. Lagi sana natin tandaan guys, huwag na huwag tayo magdedesisyon kung masaya at galit tayo. Tsaka guys, abangan nyo po ang reaksyon natin kay Torre ha. Pasuportahan na rin ang aking Facebook page dahil ayaw suportahan ng mga D D S eh. Ayaw nilang i-share ang aking mga video. <laughs>
Tama? Hindi po pwedeng basta sabihin ng Pangulo, o sige, bukas twenty na yung bigas. Bakit? Nag-invest ba tayo sa agrikultura? Nagbigay ba tayo ng mga harvesting machine? Nagbigay ba tayo ng makinarya? Inayos ba natin ng irigasyon? Hindi, di ba?
Pagkain pala ng baboy ang twenty per kilo ng bigas, huwag na lang. Eh tama naman yung sinabi ni V P Sara. Di ba kayo din naman yung naghahanap ng twenty per kilo ng bigas? Di kayo ang binabanggit ni V P Sara na baboy. O mga D D S, baka hinihintay nyo pa yung seven per kilo ng bigas. Mas upgrade na yon, pang alien na yon. Baka yun na ang kakainin nyo pag hiniwalay na ang Mindanao, sabi ni Digong. Kaso baka mahirapan kayo sa lingwahe na ituturo nila sa inyo. Pero may pagpipilian naman kayo kasi dalawang lingwahe daw yung gagamitin ninyo.
O ayan, mamili na kayo. O yung mga Ilocanong ayaw kay B B M, sumama na rin kayo. Isama nyo na buong angkan ninyo. Okay, goodbye. Si V P Sara marami nagawa sa DepEd noon. Sure ka ba sa sinasabi mo? Magsalita lang sana tayo yung naayon sa nakita natin. Sa tingin mo ba tama yung pinagawa niyang ipatanggal ang mga larawan na nakasabit sa loob ng classroom? May anak ka ba? May pamangkin? Alam mo ang bata, kailangan pa rin yan pagsabihan araw-araw, di ba? Yung mga bagay na nakasulat doon na God is good all the time. Malaking bagay yun na laging nababasa ng bata. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Malaking bagay yan na pag-iisipan ng bata kung araw-araw niyang nababasa ang mga bagay na yan. Magaling na desisyon ang pag-alis niya sa kanyang posisyon sa DepEd dati kasi hindi nababagay sa kanyang pag-uugali. Dati kang DepEd secretary pero yung pananalita mo at mga lumalabas sa iyong bibig napakasama. Yan ba yung gusto niyo maging presidente? Marami akong nakikita ng mga post na ipapakilala daw nila si Digong bilang pinakamabuting presidente. Gusto niyo pang lituhin ang mga anak ninyo, ha? Paano yan pag nag-research sila na makikita ang video ni Digong na nagmumura, pati ang Pope, Panginoon, pinagmumura niya? Di nyo ba nakikita na pwede sila makipag-away dahil sa mga itinuturo ninyo? Ano na lang ang pwede nilang ipaglaban sa mga kalaro nila na hindi masama ang pagmumura? Nasubukan din nyo maging bata siguro. Bakit nung mga bata kayo natutuwa ang magulang nyo pag nagsasalita kayo ng masasama? Lumaki man kami sa hirap. Sa aking paglaki nakita ko na tama ang tinuturo ng aking mga magulang. Dahil sa pagiging panatiko ninyo, unti-unting nawawala ang salita ng Diyos sa sarili ninyo. Hindi nyo lang napapansin, unti-unti na rin kayong lumalayo sa Panginoon. Hindi ko sinasabing tama ako sa mga sinasabi ko, pero ang dami kong pagkakamali sa buhay. Kahit sa ganitong paraan man lang makabawi ako sa Panginoon. Bigyan nyo ng isang araw o isang linggong pag-isipan kung tama ba ang ginagawa nila Maharlika, Banat By, mga banateros. Sila pa yung may mga trabaho pero sila pa yung nagsasabing laging gutom ang mga Pilipino. Sa totoo lang, magkaiba ang pamumuhay sa syudad at saka sa probinsya. Sa syudad, kung wala ka talagang trabaho, talagang mamumulubi ka dahil dyan, araw-araw paglabas mo, pera ang kailangan. Minsan mag-isip rin kayo, hindi lang lagi kayo nakikinig sa mga sinusundan yung mga tao. Gaya nga ng nasabi ko sa iba kong video, DepEd lang ang inaasikaso ni V P Sara, hindi niya pa kinaya, um, sumuko pa siya. Tapos gusto niya pang maging presidente? Between Ma'am Leni and Sara, mas pipiliin ko pa rin talaga si Ma'am Leni. Sa mga D D S dyan, hindi ako galit sa inyo. Gusto ko lang ibahagi sa inyo kung ano ang tunay at tama. Walang silbi ang mga Kakampink, wala na yan mga talunan zero vote kami dyan, Duterte lang sa kalam. Alam mo, wala kayong pinagkaiba ni Digong.
Noon sinabihan niya si Ma'am Leni na hindi siya pwedeng maging presidente. Ngayon naman nakaupo na si B B M, gusto niya pa rin sirain. Weak leader daw siya. Anong ibig niyang sabihin? Siya lang ang magaling. Mas gugustuhin ko pang maging presidente si Ma'am Leni kaysa sa Sara na yan. Nakahanda na kayo para sa twenty twenty-eight? Siyempre kami din nakahanda na. Ang part two ng Bagong Pilipinas. Alam mo kung bakit? Parehas kayo ng amo mo. Tapos na ang trono ng amo mo, dada pa rin kayo ng dada. Si Ma'am Leni nakatunggali dati ni B B M, eh wala ngang masabi sa administrasyon ngayon. Wala kang maririnig sa kanya na paninira. Alam nyo kung bakit dada ng dada si Digong? Naiwanan niya ang kanyang anino. Wala daw nagawa si B B M. Yung pagkakabuwag ng Pogo na yan, malaking achievement na yan para sa ating mga Pilipino. Marami palang kasangkot yan. Mula kay Roque hanggang sa mga Chinese national na yan. Kaming mga O F W, pinaghihirapan namin ang bawat dokumento para makapasok sa ibang bansa. Pero sa Davao, ang bilis makakuha ng Philippine nationality. Ang mga Chinese, bago makakuha niyan, kailangan tumira muna sa Pilipinas ng sampung taon at kaya magtagalog. Pero anong nangyari? Wala pa yatang isang buwan, nakakuha na sila. Baka kaya naging ten years ang passport para wala ng problema sa pagre-renew ng kanilang mga passport. Sa tingin nyo, papayag kami mga B B M loyalist at Kakampink na mangyari ulit ang mga yan? Kung gusto nyo maramdaman ang pagbabago ng Pilipinas, palawakin ninyo ang isip ninyo. Di ba kayo nag-iisip, panay ang paninira nyo sa Pangulo pero hindi nyo alam nakatanim na ang mga building o mga proyekto ni B B M sa mga lugar na sinisiraan ninyo? Paano pa maniniwala ang mga tao sa inyo? Sa tingin ninyo, maniniwala pa ang mga taong nabigyan ng lupa? Mga lugar na nabigyan ng pabahay? Ng patubig? Please lang, tama na. Nagawa nyo na ang lahat. Noon pa kayo rally ng rally. Naglabas ng kung ano-anong mga video na yan. Lagi niyong sinasabi na sinisiraan ni B B M ang mga Duterte. Bakit niya kailangan gawin yun? Siya na ang presidente. Ano bang paninira ang nagawa ni B B M kay Duterte? Sige nga, sabihin nga ninyo. Sasabihin ninyo sa I C C na naman. Kung walang biktima, walang kaso. Tanungin nyo kay Trillanes kung bakit niya nagawa yon. At isa pa, wag mong mamaliitin ang Kakampink ha. Dahil mas pipiliin ko pa si Ma'am Leni kaysa sa Sara ninyo ha. Nagan na pailaan kumadin, Sara. A big no.